Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakasakit ang manok. Isa. Maduming kulungan o paligid. Kapag hindi regular na nililinis ang kulungan, naiipon ang dumi, ihi, at tirang pagkain. Nagiging pugad ito ng bakterya, virus, at parasite. Solusyon, linisin araw-araw at siguraduhing tuyo ang sahig ng kulungan. Dalawa. Biglang pagbabago ng panahon o klima. Ang sobrang init o lamig ay maaaring magdulot ng stress sa manok. Dahil dito, humihina ang immune system nila. Solusyon, maglagay ng bubong at ventilation para hindi maapektuhan ng panahon. Tatlo. Kakulangan sa nutrisyon. Kapag kulang sa bitamina, protina, o mineral, madaling tamaan ng sakit. Solusyon, gumamit ng balanced feeds at magbigay ng bitamina sa tubig paminsan-minsan. Apat. Maruming tubig. Ang tubig na may mikrobyo ay maaaring magdala ng sakit tulad ng diarrhea at cholera. Solusyon, laging palitan ang tubig ng malinis at sariwa araw-araw. Lima. Overcrowding, siksikan sa kulungan. Kapag masyadong siksikan, nagkakaroon ng stress, mabilis kumalat ang sakit, at nag-aaway pa ang mga manok. Solusyon, bigyan ng sapat na espasyo bawat manok. Anim. Hindi pagbabakuna. Kapag walang bakuna, madaling kapitan ng mga nakamamatay na sakit tulad ng Newcastle disease o fowlpox. Solusyon, sundin ang tamang bakuna schedule ng mga sisiw hanggang sa malaki na. Pito. Parasites, kuto, mite, at worms. Ang mga ito ay sumisipsip ng dugo o nutrients sa katawan ng manok. Solusyon, regular na deworming at pag-spray ng anti-mite o anti-lice treatment. Walo. Stress o pagbabago sa kapaligiran, halimbawa, paglipat ng lugar, sobrang ingay, o palaging hinahabol. Solusyon, panatilihing tahimik at komportable ang paligid ng kulungan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang tips tungkol sa backyard farming. Mag-comment ka rin sa ibaba kung nag-aalaga ka na ng free-range chickens o balak mo palang magsimula.